Mahal kong Pilipinas, mahal mo ba ako?
Pinagsikapan kong isagawa ang ayaw isagawa ng iba. Sa aking mga nobela ay pinilit kong sagutin ang mga mapanirang puring paratang sa aming mga Pilipino. Inilahad ko ang kawawang kalagayan ng aking bayan, ang aming mga karaingan at kalungkutan.
Consummatum est!
Bakit si Rizal pa rin? Eh marami naman tayong bagong bayani, mas relevant sa makabagong panahon. Hindi ba dapat pagtuunan natin ng pansin yung kasalukuyan kaysa mga lumang aklat?
Pero kung aalisin natin ang asignaturang Rizal, mawawala ang pundasyon. Hindi natin maiintindihan ang kasalukuyan. Sabi nga ni Rizal, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi makakarating sa paroroonan.
Sa sobra ng dami ng subjects, dagdag pabigat lang yung Rizal Law.
Huwag natin tignan na isang pabigat si Rizal, bagkus alalahanin natin kung paano niya tayo binigyan ng kalayaan. Isa siya sa tunay nagpakita ng pagiging makabayan, na handang lumaban para sa katotohanan.
Sa kasalukuyan, madalas nalilimutan o mas masahol pa, nababaluktot ang kasaysayan. Ngunit higit 60 taon na ang nakalipas, may ipinasa na batas upang tiyaking hindi makakalimot ang mga Pilipino sa ating nakaraan. Ito ang Batas Rizal. Noong 1956, sina Senador Claro M. Recto at Jose P. Laurel ang nag-akda ng Republic Act No. 1425 o Batas Rizal. Noon, muling bumabangon ang Pilipinas mula sa digmaan at hinaharap ang mga banta sa demokrasya. Naniniwala ang mga mambabatas na ang pagbasa at pag-unawa sa buhay at mga akda ni Dr. Jose Rizal ay magpapaalab ng pagkakaisa, nasyonalismo at mapanuring pag-iisip. Pinakita ng mga nobela ni Rizal ang kawalan ng katarungan at katiwalian sa ilalim ng kolonyalismong Espanyol. Nakita ng mga mambabatas ang kanyang mga akda bilang sandata hindi ng dahas kundi ng katotohanan. May dalawang pangunahing probisyon ng Batas Rizal. Una, dapat ituro sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan, kolehiyo at unibersidad ang buhay, mga akda at mga sinulat ni Jose Rizal. Ikalawa, dapat masiguro na may sapat na kopya ng mga nobela ni Rizal, ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo sa mga aklatan ng paaralan upang mapag-aralan ng mga mag-aaral.
Hindi mahirap isipin na hindi pala baha ang magpapalubog sa ating bayan, kundi kasakiman.
Mahirap nga ba talaga ang Pilipinas? Gayong limpak-limpak ang nananakaw ng korupsyon. Isa pang tanong, na ang mga nasa pwesto sa gobyerno ba ay namamana? O para na nilang napatituluhan?
Noon pa man ay mahilig ka ng bumangga sa pader.
Lalo na kung ang pader ay hindi nagsasabi ng katotohanan.
Mula sa panahon ni Rizal hanggang ngayon, nagpapatuloy ang laban para sa katotohanan at katarungan. Hinahamon tayo ng Batas Rizal na maging aktibong mamamayan, mulat sa ating kasaysayan at handang ipagtanggol ang ating kalayaan.
Nakikitaan ko ang inyong henerasyon ng pag-asa. Baka kayo ang matagal nang hinihintay na pagbabago.
Kaya tanungin mo ang iyong sarili, nabasa mo na ba ang mga akda ni Rizal? Kilala mo ba ang Batas Rizal? Si Rizal ang paalala, ang Batas Rizal ang gabay. Tayong kabataan ang magsisilbing tulay.
Mga Pilipinong kabataan na pag-asa ng bayan.
Mga akda ni Rizal ay hindi dapat ikulong sa silid-aklatan, sapagkat ito ay nakaukit na sa ating kasaysayan.
Kilalanin si Rizal.
Alamin ang kasaysayan.
Ipagtanggol ang katotohanan.